Good morning. Magplantsa muna ang nanay. Good morning, morning. Pambahay lang. Pambahay lang to. Kaya maski harap lang.
Pero ba naglalaba?
Wala na.
Wala na. Sige. Mahina tubig eh.
Oo. Tapos na. Pang araw-araw lang ito ni Mandy. Kaya, maski ganito lang ang pagplantsa, okay na. Unahin ko lang to kasi madali lang to plantsa niya. Hindi na nga to kailangan plantsa, kaya lang dinidiin-diinan ko lang. Para mainit-init, init-initan lang. Ha?
Electric fan, katubang isa.
Hindi mo nga naabot dito.
Ay, bilis din.
Ako naman ni padiin-diinan kay para lang Maski Maski harap lang, giduot-duotan lang ba?
Ha? Ha?
Ano to kailangan mga plantsahin?
Asa?
Kini ba? Ako lang na giduot-duotan ba? Padaan-daanan gamay. Ang bahay ni Mandy Boy. Kaila Mar, konti lang ang pinaplantsa doon.
Kunti.
Oo, yung mga sabagay kung naipon.
Pang-alis lang.
Oo, yung mga pampasok ni Yambana. Pampasok ng mga <laughs> ano niya.
Ah, mga uniform.
Oo, kasi iniipon din nila eh.
Kasi ilang iniipon ang ilang plansahanan.
Plantsahin, labahan. Hindi sila palagi naglalaba.
Ah, ilang tigpon og laba. Kasi maglaba si Mary.
Salang sa washing. Yung mga dagta niya. Paano? Kung alin ang puti, yan ang pinang ano dun sa grahe. Nga na amang color.
Lami mo isulob ang puti.
Na may di color.
Yahay man na. Ganahan siya puti sinina.
Ang pinangpupunas naman niya.
Damak lang. Damak.
Yan.
Ang ina kay super arte. Ang ina. Arte. May kausap. May kausap. Ito, plansahanan ko na.
Kaya inuna ko lang itong mga mabilis. Eh, matagal yun. Yung pang ikot-ikot.
Ay, pang orang na pang bahay.
Ay, hindi. Pang alis niya yan.
Ah,
Pang alis niya yan. Mga galing yan doon sa Alabang. Tinitiklop niya. Mga pinalansa na yan doon. Tiklop, dalhin dito. Ngayon, plansahin.
palabahan ulit. Ah, hindi.
Plansahin, tiklopin na naman, dalhin na naman yan doon. Plansa na naman doon. Ay, nako. Kalisod ni duhay bahay. Duhay balay.
Duha gud.
Paroon parito. Ay, nako. Ayan na. Pangkatog. Ayos na yan.
Ikaw mapagod.
Ganyan lang. Ang mga ganito, duot-duot, dinidiin-diin lang konti. Yung mga pang-alis yan ang matagal.
Mm.
Nalawlaw naman ngayon. O dako man ni niya daan.
Iyahay na isulob kay kita lang panakton. Magamit sa tubig, no?
Sino? Siya?
Oh, to.
Baka. Sabi nag-vacuum.
Magbasing, pagkahuman, mag-vacuum pa.
Ah, naghugas ng sasakyan niya.
Mm.
Ayan, anak.
Ito yung sakyan nga dito gipark sa kuan ba kapay.
Ah.
Ay, kainlagan akong cellphone. Kay ang mahumana. Humana. Ay, nako.
Future.
Totally damaged. Totally damaged. Grabe, no, kaduol sila naglakad-lakad sa kabila ng kanang ano, mga karsada lang ng Alabang Hills.
Oh, ikot-ikot lang. Mm.
Nag-walking-walking.
Sa village lang. Ang tagal nilang nag-ikot. Naugdaw ang balay hang. Ay,
Pagbalik,
wa na.
ugdaw na.
Idut-dutan lang ni. Mainit-init. Mm.
Ang bahay ang madakanang damo. Pagkuhan na kay kutkutan.
Ha?
Dire kutkutan sa kaliyo.
You my love. Teach me, teach me. Mm. Duot-duot lang. Init-init lang gamay.
Dali ra mo daghan kuan diri.
Ha?
Ay nga na ba dali ra kay mo daghan.
Alikabok.
Ano?
Bye. Salamat sa panood ng aking video.